Hi, ate. So, yan guys. Um, nandito kami sa Polo. Teka, teka. Wala tayong intro. <laughs> So, yan guys.
Polo lang.
Ulit, ulit. Take two. Teka, ulit na natin. Take two natin. I-take two natin.
Love. What do you think, love? It's okay for you to
Hi everyone! So yan, welcome to my YouTube channel again. So medyo malabo yata yung camera ko. Nandito kami sa Polo.
Madam, we are telling Yeah.
Ah, di ba? Gusto ko mag-thank you sa nadagdag sa aking subscribe.
They said like this.
Thank you so much to everyone.
She said, you beg for another chance and job opportunity because you need money.
Yan, pag umabot tayo ng one hundred, um, baka konti lang makakapagpapasko tayo kahit papaano sa GCash.
Now you are delaying on us and playing with time.
Ano, diba? Laro tayo minsan kasi marami na tayong subscriber.
If you need na, if you keep not answering us, we don't have option but to exit you.
Papalaro tayo sa GCash. Tapos yung mga nandito, EasyPay, S T C Pay, yon. So yan guys, thank you so much for subscribe.
Yes.
At saka sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo. Kahit naman medyo makulit lang yung mga videos ko, kahit walang content, at kahit kung ano-ano lang. So, yan. Subscribe nyo na lang din ako para masaya tayo, di ba? Dito kami sa Polo. Ah, may inilapit lang kami. So, nag-iisip pa ako kung dapat ko ba itong pil-, pirmahan, dapat ko ba itong fill upan, at dapat ba ako magkwento. So, by the way, guys, ngayon, nag-iisip ako kung ano ba dapat ang gagawin ko. Kasi tao lang din ako, tao lang din sila. Hmm, yun. Si ate, pauwi na. <laughs> Pauwi na ng Pilipinas. Sana all, may bagong kontrata na. Ang laki ng ano niya, ng, ang laki ng budget niya sa chocolate.
Yeah, I'm here. The love, I'm here at the Polo, the embassy.
Mal nagtanong ako kung malaking, <laughs> kung madami na ba.
I want to ask in the council.
<laughs>
I'm here because I'm council.
Ang laki ng ano niya, ng budget niya sa chocolate.
I'm gonna ask if it's okay
Magkano?
one thousand.
about that.
one thousand S A R. Nasa seventeen thousand sa peso. Nasa seventeen.
seventeen o thirteen, mga ganon.
Oo, se-, hindi, ba't pa-, malaki ang palitan.
thirteen.
fifteen nung nakaraan, nagpadala ka ng nasa seventeen.
Na fifteen.
Ganun.
Sana all.
Love, she want like that only.
Diba? Nasa, ang laki nun, diba?
Why she want like
So, yan guys.
Alas, masira na ang ngipin ng mga
that? I
Ah.
kakain.
Yes, oh, diba?
It's depend of it's depend.
Ilang days na lang?
That's why
Pauwi ka na.
Matagal pa.
I'm here to ask you that.
Si ate nga pala yung ten days.
To ask here if it is okay.
Si ate nga pala kanina yung ten days.
I'm working here only.
So, yun guys. Um, yung ganap dito kanina, ma, mga nakahana yung amo.
Because madam, she don't want me to work here.
<laughs> Nagbabantay lang.
Ngayon, wala na.
Nag-aantay.
Ubos na.
Nag-aantay ng mga kadama nila. Ano? So, ngayon wala na. Naubos na yung mga amo dito sa isang tabi. Mm. Dito pa kami kasi alas dos yung kay ate. Ah. Hi, ate!
Ang taba ko naman dyan. Sobrang puti ng mukha ko.
Oh, diba?
Maputi ka naman.
Mm, nagre-reflect kasi tayo dito. <laughs>
Maputi ka na nga, maputi tayo pa rin.
Mm, diba? Nako, lobat na ako. So, yun guys. Diyan na muna kayo. Bye-bye. Don't forget to subscribe to my channel, Ate Maris Vlog. Bye!